What's up guys? Good morning. Mayroon lang tayo ipapakita ngayon yung kapitan sa Barangay siyete. Gumagawa sila ng plant, plant, plant dito. Kaya ito yung mga ginagawa ng mga barangay, mga kagawad kasama. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano ang kanilang mga ginagawa dito sa Barangay siyete, sa aming barangay.
Oh my God!
Let's go!
Wow!
Una, ginagawa nila, hati-hati nila yung kawayan para itusok dito sa kanilang plant-plant. Hi muna kay Cap Bernard, Barangay siyete, Kapitan.
Morning po, morning, morning, morning.
Yan, good morning. Sa mga kagawad ng mga pogi.
Morning po, morning, morning.
Yun. Ang pangalan mo, sir?
Ah, uh, Stephen.
Stephen. Sir, pangalan mo, sir?
Kagawad Simon po ng Barangay siyete.
Kagawad Simon.
Kaya po ina-
Angelo, Kagawad Gilo,
Kagawad Jilo ng Barangay siyete po.
ina-encourage namin kayo magtanim kayo na magtanim para sa ikabubuti ng inyong barangay.
Barangay siyete. Yon. Yon, yon, yon. Ito guys, ang kanilang mga ginagawa. Yan. Nagpa-plant-plant sila. Oh, yun. Hmm, dami niya, no. Yan. Yan ang kanilang mga ginagawa. Yan. Mga sisipag mga kagawad nito, ah. Kapitan, kagawad. Yan. Ito na ng basura. Maganda lagayan, no. Lagayan talaga, nakasegregate. Yung mga basura, nakasegregate. Yan. Kasipag ng aming kapitan. Natapos, nahuluan naman ang ano, ang kape. Oh. Nagkano na? Oh, kapapa, oh. Ayun, cellphone, oh. Dahil bunga ang mangga, oh. Ito'y plant, plant, plant sa pangunguna ng aming kapitan, Cap Bernard sa Barangay siyete at mga kagawad, si Simon at si Gilo.
Oh my God!
Mga sisipag mga
Wow!
maganda to ang kanilang project na ito. Mapapakinabangan to guys. At uh, ito naman ang S K Chairman.
Yun.
Kapogi din ka, napakasipag.
Yan ang Chiman.
Sir, ano pangalan mo, sir?
Andre, S K Andre Andalus po.
Yung Andalus. S K Andre. Sipag na S K Chairman, tinutularan. Iboto sa sunod na eleksyon. <laughs> Tawa. Yan sabi ko.
Yan na lang. Yan na lang. Yan na lang.
O, isang minuto pa. <laughs> Yung Barangay siyete. Namili lang ako guys, napadaan ako dito eh. Kaya <laughs> nakita ko lang kasipagan nito, kaya ako napahinto eh. Namili ako, namili oh. Napahinto.
Namili siya guys, namili.
Namili ako guys, kaya napahinto ako sa kasipagan ng aming kapitan at mga kagawad.
Ito mga mga kanilang ginagawa. Oh, kaganda ng mga ano. Nakasegregate pa yan, oh. Ah, ano to? Talong?
Hmm, balong.
Yun, talong. Mapakinabang.
Dadagdagan pa natin ng mga pechay yan.
Ma, pichay.
Pechay. Mga paga pa yung sitaw sa kaupo.
Oo nga, maganda yun. Talong, pichay, yan. Ang talong, napakasarap kay torta. Mm. Sipag namin kapitan ah.
Napasama na yun, pare.
Oo. Oh, lahat yan.
Okay na. Okay guys, ano? Ano na ako guys?
Ah.
Kap! Thank you very much.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Yun. Hanggang dito na ating vlog. Wannabe Vlog. Peace out.
Bye-bye.